Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Isang mapagpalayang araw po sa atin lahat, mga kaibigan. Ito po ang Kawal ng Demokrasya, Ka Waldy Carbonell. Nag-aanyaya pong makiisa sa ating pong pakikibaka araw-araw. Ano po ibig sabihin niyan? Eh kung kayo po ay nakikiisa sa aking pong paninindigan, ang ibig po sabihin niyan ay sinasabayan po ninyo ako sa aking pong krusada na ito. Ito po hindi aking krusada pampersonal. Ito ay krusada ng taong bayan. Ngayon, sapagkat ito po ay krusada ng taong bayan, abay uh, inyo pong programa ito, kaya po tungkulin ko na magpaliwanag muli at muli diyan po sa mga kukomento sa akin. Una, bakit daw nakabaliktad ang aking pong bandera? Ito po ay pang maraming beses ko nang pinapaliwanag. Nakabaliktad ang aking pong bandera ng Pilipinas sapagkat pag nakabaliktad po yan at nasa taas ang kulay pula, ang ibig sabihin niyan ay lumalaban, nasa giyera. E nasa giyera po ako ngayon, laban sa China, laban sa korupsyon, laban sa mga kulturang Duterte. Yun po ang nangyayari po sa atin, yung hinasik sa atin na sumpa ng mga Duterte ay para bang hindi natin kayang paliguan sa ating sarili, hugasan ang ating pong sarili. Nandiyan pa rin yung mga Magalong, nandiyan pa rin yung mga Taberna, nandiyan pa rin lahat ng senador, maliban lamang sa iisa, at ang senador na yan ay si Risa Hontiveros. Kaya nga po kaawa-awang bansa ito. Masyado pong minority ang mga gumagawa ng uh, mabuti. Yung masama, napakarami. Andiyan ang mga Magalong, ultimo sa media, nandyan ang mga Taberna, at nandyan yung iba pang uh, pro-Duterte. Uulitin ko ang paninindigan, paniniwala ng Kawal ng Demokrasya. Si Duterte ang pinakamasamang naging Pangulo po ng Republika ng Pilipinas. Tatlong bagay na lamang po sasabihin ko sa inyo sapagkat labing isang mga malalaking issue ang nagpalubog po sa Pilipinas. Opo, lubog na lubog na po tayo. Number one, corruption. Pinakamalaking corruption nag-umpisa sa termino ni Duterte. Sa ngayon po sa Senate hearing, ultimong si Discaya, yan pong bilyon-bilyon ang kanya pong uh, ninakaw sa tulong ng mga senador at congressman. Abay, uh, nag-umpisa po yan sang-ayon sa kanyang salaysay sa Senado nung tinanong siya ni Senator Bato de la Rosa, kailan ka ba nag-umpisa na mag-operate dyan sa flood control project. twenty eighteen po onwards, at twenty sixteen onwards. In twenty sixteen, yan ang unang taon ng pagiging Pangulo ni Duterte. Abay, pinaulit ni Bato, galit siya. Siguraduhin mo muna yung sinasabi mo, ha? Anong taon ka nag-umpisa ng iyong uh, operation dyan sa D P W H? Yung nga po, twenty sixteen onwards, quote, quotation. Ang ibig sabihin, hindi po ako nagsabi, nagsabi niyan. Quotation. twenty sixteen onwards. Ano ibig sabihin? Nakapaghasik ng pinakamalaking mga mga operation pang uh, graft and corruption panahon ni Duterte. At alam po ba ninyo, sapagkat tulad po na aking sinasabi, meron po tayong connection sa International uh, Association of War Correspondents. Kasama po isang Pilipino dyan. Ang Pilipino na yan ay ako. ninety-eight po kami na nanggaling sa iba't ibang bansa. Ako po ang kaisa-isang Pilipino na nag-cover ng U S Baghdad War. Ang aking pong ebidensya ay nandito. Ito po ang aking pong pelikula, documentary film ng giyera na yan. Ito po ay uh, na-market, na benta sa Quiapo at uh, mga D V D, D V D. Pero meron po tayong isa-isa na lamang kopya. Ito'y ipapalabas po natin sa ating YouTube within October. At dahil po meron po tayong koneksyon, abay, meron po tayong mga impormasyon na tayo lamang po na nakakaalam. Or mas nalalaman po natin to kaysa sa mga taberna ng bulok na media. Akalain mo ninyo, sisirain niya si Risa Hontiveros. Wala po tayong pakialam kung talaga may kasalanan si Risa Hontiveros. Pero sabihin na si Risa Hontiveros ay may kasalanan dyan po sa Senate insertion sa budget, napakamalisyoso, napaka-irresponsable, napakagunggong itong si Anthony Taberna. Pero huwag po tayo magtataka sapagkat hindi naman po ako na talaga naniniwalang siya ay gunggong. Siya ay alagad lamang ng kadiliman at ang kanyang kinakampihan ay kung saan kumakampi ang Iglesia ni Cristo.
Mga kaibigan, hindi po tayo naniniwalang bobo si Taberna. Gunggong lamang sapagkat walang prinsipyo, sapagkat sinusunod niya ang kumpas ng Iglesia ni Cristo. At ang Iglesia ni Cristo, eh taga-suporta po yan ng mga masasamang opisyal, mga Marcoleta, mga Bato de la Rosa, mga Bong Go, at mga Discaya, at ilang pang mga masasamang mga naging leader po natin. Parati pong mga supported dyan ng Iglesia ni Cristo. ten thousand percent ako na si Risa Hontiveros, sapagkat siya'y matino, ay hindi sinuportahan ng Iglesia ni Marcoleta. Katunayan, kahit na wala siyang ginagawa, hindi na nga sinusuportahan, sinisiraan pa lahat ng mga pro-Duterte galit kay Risa at tinatawag pa siyang Hontivirus, mga kaibigan. Yan ay tatak Duterte, kulturang Duterte. Anthony Taberna nakakadiri. Sabi niyo, sinabi ni Carbonell, nakakadiri ka. Ikaw, Anthony Taberna, sapagkat kultura ka ng Duterte, kultura ka ng Iglesia ni Marcoleta. Yan ba ang religion mo? Yung ganyang klase? Sumusuporta sa corruption? Sumusuporta sa mga kriminal? Opo, kriminal etong si Rodrigo Roa Duterte. At lahat ng sumusuporta dyan ay sumusuporta sa krimen. Lahat ng mga pang-api na ginagawa ni Duterte, pag sinusuportahan hanggang ngayon, hanggang ngayon, ay talaga pong sinumpa na itong ating bansa, sapagkat pag ganyan ang kultura ng Pilipino, talaga po namang ang may kasalanan, hindi lamang si Discaya, hindi lamang si Bato de la Rosa, Bong Go o Senador. Ang may kasalanan ay mga Pilipinong kumakampi sa masama, nagbabackground sa masama. Ang relihiyon ay relihiyon ni Quiboloy, J I L, yung pong Kingdom of Jesus Christ, Iglesia ni Marcoleta, lahat ng relihiyon na sumusuporta sa illegal at sa masamang kulturang Duterte, lahat po kayo, lahat ng Pilipino na sumusuporta riyan ay kasalanan. Hindi lamang Discaya, hindi lamang uh, Hindi lamang senador, hindi lamang yung mga mamamatay tao.
Ruben Padilla.
Lahat ng Pilipino ay sumpa pag ikaw ay sumusuporta sa kasamaan. Minura ang Diyos, minura si Pope, Katoliko ka, minura ang Pope, minura si Kristo, minura ang Diyos, sumusuporta ka, sumpa ka, Pilipino, lahing Marcoleta ka, hindi ka Pilipino, lahing Duterte ka, lahing Taberna, lahing Cayetano, lahing Villanueva, lahing Robin Padilla, Robin Padilla, Robin Padilla, mga kaibigan. Yan po ang ating pong paninindigan. Mamaya mag-on na naman tayo sapagkat napakarami pong mga dramatic events na nangyayari ngayon. Papag-usapan natin mamaya yung panawagan ni Cayetano na magkaroon daw ng snap election. Mamaya po yan. Back-to-back reporting ng Kawal ng Demokrasya. Ako po ang Kawal ng Demokrasya, Ka Waldy Carbonell, nagsasabing iniibig ko ang Pilipinas. China, layas!